Hindi ho pagkain lamang ang sagot para tumaba ang kambing. At iyan ho, ay pagbasa ang lupa, ay kawang ho sa lupa. Tingnan nyo. Nakakahiga ang kambing. Yun ho, sa mga bagong magkakambing ho dyan, ito ho ang pinakamahalaga. Yan ho, pinakamahalaga ang gamit. Kung wala pang bahay ang inyong kambing. Yan ho. Ang puhunan ho lang natin, pagod, pawis, kaunting-kaunting pera. Yan ho. Yan, maraming maraming salamat dahil nga ho, ang trigo ay 600 pesos na lamang ang isang sako. Ayan ho, magandang umaga. Pareho ang quality quality talaga. Ang mag-ama, si Cardo at si Onyok. Yan nga ho, nung nagdaang ulanan at saka yung mga bagong magkakambing ay nagtatanong ho sa akin kung paano raw ho ang pagpapataba sa kambing. Yan ho, sa mga bagong nag-aalaga. Ari ho, ang quality quality. Ito ho, yan. Sa mga bagong nag-aalaga, sa iisipin natin ay ang talaga nakakapagpataba ay kumpay, tsaka yung pigs. Yun ho ang ating iisipin agad sa ating isip. Ang iisipin ho agad natin ay pigs at tsaka kumpay na masarap, na maganda, makakapagpataba. May katulungan ho yun. Pero talaga ang pinaka-importante ho dyan sa kambing ay makakatulog ng maayos. Yan ho. Yan. Yun ho ang aking sikreto. Kaya ho, sina Cardo ay ari naman ho talaga hindi ko pinatataba ng tabang-taba. Dahil nga ho, ginagamit namin pampakasta at naghahanap buhay si Cardo. Ari ho, ang ipapakita ko sa inyong resulta. Si Onyok, bilog na bilog. Ari ho, Onyok, labas. Labas. Labas doon. Magpa-model ka. Labas, labas. Yan, video na. Yan ho, si Onyok. Kahit ho anong sarap ng ating pakain sa kambing, mamumuhunan tayo ng malaki, bibili tayo ng mga kung ano-ano, at kung hindi naman ho nakakatulog ng ayos ang ating kambing, wala rin ho. Hindi ho yan tataba ng matabang mataba. Hindi nyo makukuha ang ganda ng katawan na ginugusto nyo. Dahil ho, ang ibang kambing, ang iba hong nagsisimula lang sa pagkakambing, syempre, yan naman ho'y wala pang bahay. Wala ho yung bahay na ginawa sa kambing. Patali-tali lamang ho sa isang tabi, itatali lang din sa garne, isunod mo. Itatali lamang ho sa isang puno. At pag naulan, kukubungan na lamang. Siyempre, ang lupa basa. Yan ho. Ang lupa basa. Hindi ho makakahiga ang kambing. Magdamag iyang nakatayo at gising. Hindi ho makakatulog. Kaya, ari ho, malaking tulong. Yan ho, itong, anong tawag dito? Lagi ano, plastic matting.
Plastic matting. Yan. Diyan ho yan hihiga ang kambing. Dahil ho ang kambing ayaw na ayaw ng basa ang kanyang tatapakan at ayaw na ayaw na yun ang hihigaan. Ay ikaw ho kaya ang humiga sa basa. Tingnan natin. Yan ho. Yan nga ho, ang akin naman pakain lamang sa aking mga kambing ay hindi ho ako namumuhunan ng malaki. Kaya ho kung makakabenta ako, may kinikita ho ako. Ay ang akin ho, ari lamang. Trigo. Yan, trigo. Baka 10 kaban, baka padalhan mo ako. <laughs> Yan ho, trigo. Ari ho ang sako ng trigo. At ang akin ho mga kumpay lamang ay tibig. Yan, nasalta na si Ricardo. Talagang dadalhin pa ang tricycle eh. Ang kumpay hula namin ay mga tibig-tibig. Hindi na ho namin pinipili ang mga ipil-ipil, kung ano-anong yun lamang ikukumpay at nakapagpataba raw. Hindi ho. Ang pinakamahalaga sa kambing, kumain at makatulog ng maayos. Yan ho. Parang tao din ho yan. Kahit ho anong sarap na inyong kinakain, kung hindi ho naman kayo nakakatulog at kung ano-ano ang pumapasok sa isip nyo, kaya ano, paano kaya ako yayaman? Paano kaya ako <laughs> kakain bukas? May kanin kayang, may bigas kayang isasaing? Eh di ho, pag hindi ho kayo nakakatulog, hindi ho kayo tataba. Kaya kahit kayo kumain ng kumain. Yan na, kambing, si Cardo. Tsaka ho yung ipinakita ko sa inyo na panalunan sa raffle. Quality quality ho ang katawan. Yan. Yan na, lagi kong inuulit. Hindi ho pagkain lamang ang sagot para tumaba ang kambing. Yan ho. Ito. Quality quality ho ito. Maiisigurado ko sa inyo. Yan ho. Itong plastic matting na ito. Baka meron namang may mga luma dyan. Baka naman makaka-request ng kaunti. <laughs> Yan ho. Yan nga ho. Maraming maraming salamat. Sana ho'y nasagot ko ang inyong mga katanungan kung paano ako nag-aalaga ng kambing at paano ho gumaganda ang katawan ng mga alaga kong kambing kahit ho hindi tayo namumuhunan ng pera na malaki. Ang puhunan ho lang natin, pagod, pawis, kaunting-kaunting pera. Yan ho. Yan, maraming maraming salamat dahil nga ho, ang trigo ay 600 pesos na lamang ang isang sako. Yan ho. Quality ho. Maraming maraming salamat. At ang sinabi ko sa aking video ito ay depende ho lamang sa aming pag-aalaga. Kung hindi nyo ho gugustuhin, wala hong problema, huwag nyo sundin. Kung inyo naman susundin, sinisigurado ko sa inyong makakatulong ito. Yan ho, makakatulong gumanda ang katawan ng inyong kambing. So yun ho, maraming maraming salamat sa mga totoo, sa mga sumusuporta, sa mga tao hong hindi nagsasawang manood sa akin, nagsishare ng video. Maraming maraming salamat.
Ano, at sa mga basher ko naman ho, maraming maraming salamat din ho dahil nakakatulong rin ho kayo sa akin para lumaki ang aking Facebook page. Sana all! <laughs> Yan ho. Maraming salamat. Bye-bye!